Ito na naman, loading na naman mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ito yung ating mga kalapate, no? Ilo-load natin ngayong gabi sa F P R at bukas ang release. So tara, release na tayo. Ayan, oh. Ganda ng training box, oh. Super Ringo, Daddy's Home. <laughs> Stanley Carig T V, Post, Smart. Ito kay Ama, yung lupit, oh. Dito piyan, ay, dito pe. Wala, di tapon. Yung kay Bugoy kasi, naayos niya na, dito pina, kaso hindi nakapag-load. Yan, nantay lang namin si Moy Moy.
Thousand lot ang pa-premyo nito.
Mayo.
Thousand lot to.
Bago pagtapos mo.
Yan mga ka-Stanley Boy, maglo-load na ako.
Sige.
Sampo.
Sampo.
Oo.
Pakisay ko na lang.
Oo.
Tangli. Sampo.
Anim eh.
Kahit saan?
Kak. Hen, kak, hen, kak.
Tinigil ko.
Ano ito? Hen, hen to. Hen.
Kak. Yan.
Ito, hen.
Pangatlo, hindi.
Yung blackjack hen, ha?
Putang dito na naman lahat ng ibon mo.
Hen to.
Yan, hen.
Kak, hen.
Kak, hen, kak, hen.
Ito, kak to.
Yan.
Pustahan mo na lang, puling. Pag-usapan sa lahat yan.
Hindi ka ba nagkakarga?
Bakit ka? twenty-four lang. Bakit? Ano nangyari?
Bayaran ko ng ending ko ngayon.
Hindi pa ako maglalaro.
Eh?
May pang ano na yun, no?
Sa ito, bay?
Oo.
Kak?
Oo.
Tanga na, nagapang ako nung nakaraan. Baka, no? May ano lang eh, may panghinap lang kasi sa ulo ko eh.
Kak, sa ito.
Eh, Bryce, ang ba bitaw niyo ngayon? Pumapo kasi ron.
Ciao!
Pumasok ba?
Paong to talaga ngayon.
Ciao!
<laughs>
Hen.
Kak!
Malabas-labas kasi,
Hen yan, tama hen. Pangatlo.
Pinabara ko niya, pagpasok ng ano, pagpasok ng front door.
Ulitin natin. Nagsasabay-sabay umuwi.
Pag lumabas yung pinabara ko niya, lalabas din siya.
Hen, hen.
Ah, hen.
Oo.
Hindi, tama yun.
Hen yan.
Hen yan. Ayun.
Kak, hen.
Yan pala yung ibon, sabi niya.
<laughs>
Sabi ko, tayo yung gulo eh.
Bago kayo, alis alis ko eh.
Ito, kakto.
Yeah. Kala ko pasok ng pasok eh.
Hen, ka.
Mali-mali pala pasok mo.
Baka pinabaliktad-baliktad ko. <laughs>
Ang gulo kasi ng ibon na ito eh. Ito.
Yan, hen.
Kapag uwi ng kak mo eh, may, may kasama yung asawa.
Dalawang gitna, hen.
Ah.
Hindi. Tangle, sampu.
Magkano yun?
one twenty.
one twenty.
Dose lang isa.
dose pa rin, Super Inggo.
Bossing ko.
Subscribe your channel, Super Inggo, Daddy's Home.
Bossing ko, ilan yan?
Ito, kaktok. Kaktok, kak, apat.
Yan, kak, kak, kak.
Apat, apat lang to.
Sama yo. Ito pang Ruiz, oh. Daddy's Home yan, ha.
What's up, what's up dapat? What's up, what's up?
Panoorin yung ano ni Daddy's Home. Monetize na yan.
Share lang na share mga ka-vlogger.
Oo. <laughs> Wala si Bogi kasi. Pumunta ng Indang eh.
Bossing ko dapat nagbablog din eh.
Oo nga eh.
Ah, ganyan na yan. Kakaparehas kami.
<laughs>
Maganda kasi yun eh, komedyante. Tama yo. Nag-load si ano, Moy Moy.
Muy muy.
Apat. Oo nga, wala
Moy Moy.
Muy muy, yung nag-ano ng baboy.
daw bayad yun. Tropa mo.
Ah, Momoy.
Magkano ba yan?
Oo.
forty-eight.
Barako. Ano oh? Oh, di, di.
Boss ko.
Lalaki yan.
Hen, kak, hen. Dito barako. Tsaka dito, pa, pangalawa, tsaka pang-apat.
Oh, salisi, salisi.
Dami kay Momoy ah.
Sabi ko, kunin mo na lang daw sa, ano, pang-ulam mo.
<laughs>
Ano, pang ilan sa norte.
Ilan yan, bossing?
Ano? Ah, pang fourteen. Parte lang, five hundred.
Bang, super sa wala.
Binalik lang yung taya.
Oo.
Pero pwede na rin, kaysa wala.
Umuwi, na umuwi pa siya. Mga one week.
Ba?
Momoy, walo.
Sayang ano?
Sayang yung ano, yung yung super set, yung katulad ng dati, yung katulad ng huli natin, wala nagpa-uwi.
Oo. Sa south.
Yung norte rin, yung ano, yung umuwi siya, ka, ano lang,
Ah, sa norte din.
Ikaw, yan.
kakakantos lang.
Lahat kami.
Ah, na-late.
Ito, ito yung
Ng konti.
Oo, oh, bumibigay lahat yan. Gusto mo kasam na.
Kung nakna ko yun, umuwi siya ng clock, dahil ko super set saka sa off.
Sayang no. Kinapos ng konti.
Diba, ang, ang naklak lang, dalawang ano, dalawang Dalawang all na parte ng three hundred, three hundred.
Oo. Oh, oh.
Ano yan?
Mahirapan yun eh.
Puro ano yun, puro nakakoming lang yun.
Amay oh.
Eh.
Stanley Boy oh. At marami pang pwedeng ilagay dito. Gawa ng ibang player, wala pa. Tiaong Quezon ang load natin ngayon at bukas ang release.
Brother!
Tiaong. Ay, mga tropa oh. Kaway kaway, wala pa si Bernas ah. Yung champion pa lang nandito, laging maaga oh. <laughs> Ano.
Yun o.